Ang tunay na matinee idol ay higit na mas malaki pa kaysa buhay. Hindi malilimutan sa mga kagandahang nagagawa lumipas man ang mahabang panahon. Kung gusto mo ng isang bagay na hindi mo pa nararanasan, dapat ay handa ka din gawin ang mga bagay na hindi mo pa nagagawa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang tinilian ng mga kababaihan dahil sa kisig ng kanyang tindig. Nagsimulang kontrabida na kinasusuklaman ng lahat, naging aktibo bilang atleta at nanguna sa larangan ng pinilakang tabing kung saan di magkamayaw ang mga nagagandahang ipinapareha sa kanya. Ngunit sa pagtatapos ng kanyang karera sa harapan ng kamera at telebisyon, ay simula pa lang pala ng panibagong hamon na magdadala sa kanya sa mas lalo pang katanyagan dahil sa pag-aalay ng sarili sa mga tao sa pagiging tunay na lingkod bayan. Ang kwento ng pinakasikat na matinee idol ng kanyang kapanahunan, Rogelio dela Rosa, ang kauna-unahang aktor na naging politiko. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Regidor Lim de la Rosa sa totoong buhay ay nakilala din ng lahat bilang si Rogelio dela Rosa. Siya ay isang sikat na aktor, mambabatas at diplomat. Isinilang sa bayan ng Lubao sa Pampanga noong ikalabindalawa ng Nobyembre taong nineteen sixteen. Ito din ang bayang sinilangan ng dating Pangulo Diosdado Macapagal. Magkababata silang dalawa nito at kalaunan ay magiging magbayaw pa dahil napangasawa niya ang babaeng kapatid ni De La Rosa. Si Rogelio ay masasabing nagmula sa may kayang angkan. Ang kanilang lolo ay purong Kastila bago niya mapangasawa ang kanilang Ilocanang lola. Ang pamilya De La Rosa din ang sinasabing nagkaroon ng kauna-unahang sasakyan sa kanilang bayan noon. Kasama ang kababatang si Diosdado Macapagal, silang dalawa ni Rogelio ay regular na lumalabas sa mga sarswela na noon ay siya namang usong-uso na uri ng pagtatanghal na ginagawa na ang karamihan ay sinusulat at dinedirect ni Urbano Macapagal na siya namang tatay ni Diosdado. Nag-aral si Rogelio sa Lubao Institute at habang siya ay nasa paaralan, siya ay patuloy na isinasama ng kanyang uncle na direktor sa mga silent film na pelikula kung saan katuwang si Rosa del Rosario ay unang sumikat ang tambalan nilang dalawa.
Bagamat maganda na ang kinikita niya noon, hindi pa rin pinagbigyan ng alok na full-time na trabaho sa showbiz dahil mas pinili ni Rogelio ang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa Far Eastern University sa Maynila at kumuha ng liberal arts. Bukod sa napakatikas na tindig, sa anim na talampakang taas ay napakaganda din ang biyas nitong si Rogelio. Naging athletics din siya sa paaralan na yun kung saan nagboxing siya at nasungkit pa ang welterweight na titulo. Naging bahagi rin siya noon sa undefeated na Central Luzon basketball team. Gold medalist din siya sa National Oratorial Contest noong taong nineteen thirty-three. Pagkatapos niya sa pag-aaral, huling bahagi ng dekada trenta, nang tuluyan na siyang mamayagpag sa showbiz. Isang romantiko at matinee idol ang kanyang naging tanda sa mga tao. Nakatuwang niya ang pinakamalalaking artista noon gaya na lang ni Rosa del Rosario, Carmen Rosales, Emma Alegre, Paraluman, at kung sino-sino pa para sa mga pelikulang kanyang ginagampanan. Ang mga love team na ito ni Rogelio, lalo na kay Rosa del Rosario, ang itinuturing na pinakamatagumpay sa buong kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Nang pumutok ang digmaan, pagpasok ng mga mananakop na Hapones, si Rogelio dela Rosa ay sumapi sa kilusan na kabilang sa mga magigiting na nagtanggol sa bayan. Pero namatay man ang industriya noon, nagpatuloy pa rin siya sa pagpapalabas sa mga bodabil at iba pang mga pang-entabladong aliwan sa mga teatro sa Maynila. Sa kasagsagan din ng digmaan, una niyang napangasawa si Dolores o si Lolita Bayot ng Masbate. Kalaunan, ikinasal naman siya sa kanyang ikalawang asawa na kapwa niya rin kapangpangan at artistang si Carlota o si Lota Concepcion Delgado, na isa rin sa mga ipinapareha sa kanya. Pagkatapos ng digmaan sa kanyang pagbabalik sa pelikula, lalo pa niyang pinatunayan ang kanyang kahusayan sa pag-arte dahil sa sumunod na isang dekada pa ay si Rogelio dela Rosa na ang itinuturing na pinakapopular at pinakasikat na aktor noong mga panahon na yun, kung saan box office hits kada pelikulang ginagawa niya sa iba't ibang mga kapareha. Sa mga panahon din na yun, di rin mabilang ang mga proyektong kanyang pinagkakaabalahan na dumating pa sa puntong nakapagtayo siya ng sariling produksyon, ang R D R Productions na hango mismo sa kanyang mga initials. Ilan lang sa kanyang mga pinakasikat na proyekto ay ang mga pelikulang kagaya ng Panambitan, Anong Ganda Mo, Dalawang Daigdig, Romansa sa Nayon, at napakarami pang iba. Sa kasagsagan ng kanyang pamamayagpag, umabot sa isandaan limampu hanggang dalawandaan libong piso ang inisyal na kinikita niya kada taon, na noong mga panahon na yun ay nakakalulang halaga na ng pera.
Si Rogelio din ang kauna-unahang aktor na nakagawa ng pelikula sa international community dahil noong taong nineteen forty-nine nang nakagawa siya nito sa Hollywood. Ang Sword of the Avengers, kung saan gumanap siya sa karakter ni Ramon Delgado na isang pinuno ng Filipino Resistance noong panahon ng mga Kastila dito sa bansa. Samantalang napanatili pa rin niya ang kanyang imahe na pinakasikat, pinakamaimpluwensya at highest paid Filipino movie actor sa pagpasok ng dekada singkwenta. Sa mga panahong ito naman niya nasungkit ang dalawa sa kanyang mga Best Actor Trophy mula sa FAMAS at Southeast Asian Film Festival sa Hong Kong. Dahil sa sobrang kasikatan ni Rogelio noon, ang kanyang mga tambalang pelikula din ang nagpa-immortal sa mga awiting ginagawa nilang theme songs na gaya na lang ng Maalaala Mo Kaya, Sarong Banggi, Tayo Na sa Antipolo, Ang Tangi Kong Pag-ibig, at napakarami pang iba na magpasa hanggang ngayon ay popular at nananatiling naririnig pa natin kung hindi man kinakanta ng mga kabataan. Katambal ng kanyang tagumpay, taong nineteen fifty-one nang bumili siya ng napakalawak na lupain na may sukat na tatlong daang ektarya sa Irisan, Baguio. Dito niya itinayo ang kanyang R D R o Rogelio dela Rosa Dairy Farm mula sa dandaang imported na bakang inangkat pa niya mula sa Amerika. Ang farm niyang ito ang naging pangunahing supplier noon ng mga itlog, ng karneng baboy at baka at mga gatas sa buong rehiyon, kung saan naman ang kanilang gatas at lahat ng dairy products ang nakakuha ng excellent na pagkilala mula sa mga pag-aaral ng Bureau of Animal Industry. Panahon ng Korean War noong dekada din na yun, kahit pa napakaganda na ng buhay ni Rogelio dela Rosa dito sa bansa, ay nagboluntaryo pa rin siya sumama sa Korea para makatulong sa pagtaas ng moral ng mga U N forces doon. Taong nineteen fifty-seven, si De La Rosa ay tumakbo at nanalo bilang senador sa ilalim ng Liberal Party. Nagsilbi siya doon sa loob ng anim na taon kung saan sa kanyang kapanahunan ay pinaglaban niya at isinulong ang kapakanan ng mga magsasaka, mga mangingisda, mga patubig at iba pang mga pang-agrikulturang proyekto. Bilang alagad naman ng industriya, isa siya sa mga mayakda ng maitatag ang Board of Censors na siyang sumasala sa mga produktong pang-showbiz. Si Rogelio dela Rosa din ang kauna-unahang aktor na matagumpay na nadala sa gobyerno ang kanyang kasikatan para sa ngalan ng serbisyo publiko. Nakalauna naman ay ginaya na rin ng iba pang mga kapwa niya taga-industriya. Ewan ko nga lang kung serbisyo publiko din ang habol nila.
Taong nineteen sixty-one, dahil pa rin sa matinding popularidad nang magpasya siyang tumakbo bilang presidente ng bansa, kung saan gamit lang ang salakot at bakya ay nilibot niya ang buong kapuluan habang nangangampanya bilang tanda ng kanyang pagiging makamasa. Pero sampung araw bago ang eleksyon, iniatras ni Rogelio ang kanyang kandidatura dahil noong mga panahon na yun ay naniniwala siya at ang maraming mga Pilipino na napakalakas ng makinarya ng nakaupong pangulo at tumatakbo sa re-election na si Presidente Carlos Garcia. Matinding korupsyon din ang pinakamalaking isyu ng kanyang administrasyon, kaya tiniisip ni De La Rosa kung ipagpapatuloy niya ang kanyang pagtakbo ay mahahati lang ang oposisyon, kung saan ang isa pa rin sa mga tumatakbo noon ay ang kanyang kababata, kaibigan at naging bayaw na si Diosdado Macapagal. Nagparaya si De La Rosa wag lang manalo si Pangulong Carlos Garcia na siya na nga ang nangyari. Ngunit ang kanyang pag-atras na yun ay nagbunga ng napakaraming kontrobersya, gaya na lang ng pagbabayad ng napakalaking halaga daw di umano sa kanya at pangakong posisyon sa gabinete mula sa kampo ni Pangulong Macapagal na naging sanhi pa ng tangkang pagpapakamatay ng kanyang asawa. Ganon din ang pagbabayad naman ng napakalaking halaga mula naman daw sa kampo ni Pangulong Garcia para hatiin ang boto ni Macapagal sa Luzon. Ngunit ano pa nga ba ang bago pagdating sa politika dito sa bansa? Ano man ang totoo sa lahat ng iyon, si Rogelio dela Rosa na lang ang nakakaalam. Kalaunan, si Rogelio dela Rosa ay naging diplomat sa iba't ibang mga bansa hanggang sa kapanahonan ni Pangulong Marcos, kung saan naman ang pagtanggap niya sa mga posisyong iyon ay ginawa niyang magandang pagkakataon para maipalaganap niya ang mga kulturang Pilipino at tradisyon dito sa ating bansa, saan mang dako ng mundo siya mapadestino. Dekada otsenta nang siya ay magretiro sa public service at namuhay na lang ng pribado, kapiling ng kanyang pamilya. Siya ay pumanaw noong ikadalawamput anim ng Nobyembre taong nineteen eighty-six sa edad na pitumpung taong gulang. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Loyola Memorial Park sa Marikina sa piling ng kanyang kapatid. Ang bawat isa sa atin ay merong kapangyarihan para sa kadakilaan, hindi dahil siya ay sikat o mayaman. Ito ay makukuha mo sa serbisyo at dedikasyong magbibigay halaga sa mga taong sa'yo'y kumikilala. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang naghangad maging politiko para makahawak ng posisyon? Misyon mo ba'y maging lingkod bayan? O nalulula ka lang sa laki ng pondo sa mga proyektong bayan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!